Mula sa mga swimming legends na sumira ng mga record hanggang sa mga track and field icons na nagbigay inspirasyon sa buong mundo. Sa video na ito ay tatalakayin natin ang mga natatanging individual na ang kanilang mga pangalan ay naging simbolo ng ginto at tagumpay. Pero sino-sino nga ba ang mga atleta na ito na nag-uwi ng pinakamaraming gintong medalya sa kasaysayan? Number 6, Ole Einar Bjorndalen. Si Bjorndalen mula sa Norway ay kilala bilang isa sa mga pinakamaimpluwensyang atleta sa biathlon na tinaguriang King of Biathlon. Sa kaniyang kahangahangang karera sa mga Olympic Games, si Bjorndalen ay nakamit ang kabuuang 8 gintong medalya. Ang kaniyang tagumpay sa biathlon ay naipon mula sa tatlong magkakaibang Olympics. Noong 1998 Nagano Olympics, siya ay nanalo ng 2 gintong medalya sa 10 km sprint at 20 km individual. Ang kaniyang panibagong tagumpay ay ipinakita sa 2002 Salt Lake City Olympics, kung saan siya ay nagwagi ng 2 gintong medalya sa parehong 10 km sprint at 12.5 km pursuit. Sa 2006 Turin Olympics, nakuha niya ang 2 gintong medalya sa 10 km sprint at 12.5 km pursuit. Sa 2010 Vancouver Olympics, nagwagi siya ng 2 gintong medalya sa 10 km sprint at 4x7.5 km relay. Sa wakas, noong 2014 Sochi Olympics, siya ay nagwagi ng isang gintong medalya sa 10 km sprint. Ang kaniyang tagumpay sa iba't ibang Olympic Games ay nagpapatunay sa kaniyang kahusayan, dedikasyon at pagsusumikap sa biathlon na nagbigay sa kanya ng mataas na pagkilala at respeto sa mundo ng sports. Number 5, Usain Bolt. Si Usain Bolt ng Jamaica ay isang pandaigdigang iconic sprinter at isa sa mga atletang nakasungkit ng pinakamaraming gintong medalya sa sports na track and field, kung saan nakakuha siya ng 8 medalya. Sa 2008 Beijing Olympics, nanalo siya ng 3 gintong medalya sa 100 meters, 200 meters at 4x100 meters relay. Ang tagumpay niya ay naulit noong 2012 sa London Olympics at muli sa 2016 Rio de Janeiro Olympics na parehong nagresulta sa 3 gintong medalya sa parehong mga kategorya.
Number 4, Paavo Nurmi. Isa ring alamat sa track and field ang atleta na si Paavo Nurmi ng Finland. Sa kasaysayan ay nakapag-uwi si Paavo ng 9 na gintong medalya mula 1924 hanggang 1928. Sa 1924 Paris Olympics, nagwagi siya ng 5 gintong medalya sa 1,500 meters, 5,000 meters at 10,000 meters, Team 3,000 meters steeplechase at Team 10,000 meters. Sa 1928 Amsterdam Olympics, napanalunan niya ang 4 na gintong medalya sa 1,500 meters, 5,000 meters, 10,000 meters at Team 3,000 meters steeplechase. Siya ay may kabuuang 9 na gintong medalya sa Olympics na ginagawa siyang isa sa mga pinakamaimpluwensya at matagumpay na distance runners sa kasaysayan ng athletics. Number 3, Carl Lewis. Si Carl Lewis ng Estados Unidos ay isa rin sa napakahusay na atleta pagdating sa larangan ng track and field. Sa kabuuan ay nakasungkit siya ng 9 na gintong medalya mula 1980 hanggang 1996. Sa 1980 Moscow Olympics, siya ay nagwagi ng 4 na gintong medalya sa 100 meters, 200 meters, long jump at 4x100 meters relay. Sa 1984 Los Angeles Olympics, nag-uwi siya ng 4 pang gintong medalya sa parehong mga kategorya at sa 1988 Seoul Olympics, nakuha niya ang 2 gintong medalya sa 100 meters at long jump. Ang kaniyang tagumpay ay nagpatuloy sa 1992 Barcelona Olympics na may 2 gintong medalya at 1 gintong medalya sa 1996 Atlanta Olympics. Number 2, Larisa Latynina. Si Larisa Latynina, isang gymnast mula sa Soviet Union, ay isa sa mga pinakamaimpluwensyang atleta sa kasaysayan ng Olympics na may kabuuang 9 na gintong medalya. Ang kaniyang kahusayan sa gymnastics ang nagbigay sa kanya ng napakagandang reputasyon sa pandaigdigang antas. Sa 1956 Melbourne Olympics, nakamit niya ang 6 na gintong medalya sa mga kategoryang Team All-Around, Individual All-Around, Floor Exercise, Vault, Balance Beam at Uneven Bars. Ang tagumpay na ito ay naglatag ng matibay na pundasyon para sa kanyang karera. Hindi tumigil doon si Latynina. Sa 1960 Rome Olympics, siya ay nagwagi ng 4 pang gintong medalya sa Team All-Around, Individual All-Around, balance sa beam at uneven bars. Ang kaniyang tagumpay ay nagpatuloy sa 1964 Tokyo Olympics kung saan siya ay nagwagi ng tatlong gintong medalya sa team all-around, floor exercise at vault. Ang kaniyang kabuuang 9 na gintong medalya kasama ang iba pang mga pilak at tansong medalya ay nagpapalakas sa kaniyang lugar bilang isa sa mga pinakamagaling na gymnast sa kasaysayan ng Olympics. Samantala, bago tayo dumako sa atleta na may pinakamaraming gintong medalya na napanalunan ay narito muna ang ilang trivia for everyone. Alam mo ba na ang gintong medalya sa Tokyo 2020 Olympics ay hindi gawa sa tunay na ginto? Ang medalya ay pangunahing gawa sa recycled na metal mula sa mga lumang gadgets tulad ng mga cellphone. Sa katunayan, ang mga medalya ay mayroon lamang 6% ginto habang ang natitira ay gawa sa silver at copper. Samantala, ang mga medalya sa St. Louis Olympics noong 1904 ay tunay na gawa sa ginto. Sa katunayan, ang mga medalya noong panahong iyon ay purong ginto. Ngunit ang mga medalya sa mga susunod na Olympics ay naglalaman ng kaunting porsyento ng ginto. Alam mo ba na si Marjorie Gestring ang pinakabatang Olympic gold medalist sa kasaysayan? Nanalo siya ng gintong medalya sa diving noong 1936 Berlin Olympics nang siya ay 13 taong gulang pa lamang. Samantalang ang pinakamatandang gold medalist ay si Oscar Schwann ng Sweden na nanalo ng gold medal sa shooting noong 1912 sa Stockholm Olympics sa edad na 64. Samantala, para sa Paris 2024 Olympics, ang mga gintong medalya ay gawa sa mga recycled metals. Ayon sa opisyal na impormasyon, ang mga medalya ay hindi purong ginto. Sa halip, ang mga ito ay gawa sa 90% recycled silver na may isang manipis na patong ng 6 na grams ng ginto sa ibabaw. Kasama rin sa bawat medalya ng Paris Olympics ang mga piraso ng bakal na kinuha pa mula sa Eiffel Tower. Number 1. Michael Phelps. Sa kasaysayan ng Olympics, si Michael Phelps ng Estados Unidos ang nangunguna sa pinakamadaming gintong medalya sa swimming na may kabuuang 23 gold medals. Ang kaniyang record ay isang testament sa kaniyang walang kapantay na galing sa swimming. Noong 2004 sa Athens Olympics, siya ay nanalo ng 6 na gintong medalya sa mga kategorya ng 100 meters butterfly, 200 meters butterfly, 200 meters freestyle, 400 meters individual medley, 4x100 meters freestyle relay at 4x200 meters freestyle relay. Sa 2008 Beijing Olympics, siya ay pumukaw sa mundo nang makuha ang walong gintong medalya sa mga parehong kategorya kasama ang 4x10 meters medley relay. Ang kaniyang tagumpay ay nagpapatuloy noong 2012 sa London Olympics na may apat na gintong medalya at noong 2016 sa Rio de Janeiro Olympics na may limang gintong medalya. Si Michael Phelps ay kilala hindi lamang sa kanyang tagumpay sa swimming kundi pati na rin sa kanyang dedikasyon sa training at sa kanyang mga personal na laban sa loob at labas ng pool. Ang kanyang natatanging galing at determinasyon ay nagbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga atleta sa buong mundo.